Mapagpalang araw, kahabi. Naobserbahan mo ba na kapag nagsusubo ng inakay yung ating mga breeder, may kasamang parang laway? At doon napapaloob yung digestive enzyme nung breeder papunta doon sa ating mga inakay. Yung ating mga inakay, may sarili din silang digestive enzyme. Kaya lang hindi yun kasing ganda ng digestive enzyme ng isang adult breeder. Kaya hindi pa ganun kaganda yung tulong nyo sa digestion ng ating mga inakay. Kaya kapag ka ang ating mga breeder ay nagsubo, may kasamang digestive enzyme, hindi nagkakaproblema sa digestion yung ating mga alagang ibon kahit na full pack pa yung butchi nila. Pero once na kinuha natin yung ating mga inakay at ginawa nating handfeed na ibon, nawawala na po yung presence ng parental digestive enzyme. At pwedeng magkaroon ng problema sa digestion yung mga ibon na kinuha natin para i-handfeed. Kaya yung ibang kahabi natin, namamatayan ng mga ibon kapag ka na o-overfed yung mga ibon nila. No? Unlike yung sa mga breeder na kahit overfed, hindi naman nagkakaproblema. No? Yun po ay isang nagiging factor para magkaproblema ang digestion ng ating mga handfeed na ibon. So paano ang dapat natin gawin? Sa mga susunod nating video, abangan niyo po mga kahabi at i-follow niyo po ako sa Facebook page ng Hobby ni Daddy para sa marami pang informative video na ibabahagi natin dito sa ating page at sa ating YouTube channel. God bless po sa inyo lahat.